Good morning, Tana. Sarap. Okay na yung aircon mo? Wow, pinagawa na ni Mita kahapon. Miss mo yan? You want cold? Wow, kaya pala nakatutok.
Okay.
Ah, opo. Di ba nilinis kahapon at saka pinalitan ng capacitor? Ito yung capacitor mga kababy love, oh. Ito yung pinalitan ng aming tropa si Hilton kahapon. Ayan. Ayan, capacitor.
I like it.
Ayan, ayan yung pinalitan kahapon na pyesa na chinek niya kahapon. Kaya busy ako kahapon, sobrang pagod ko, naglalaba, nagpapalinis ng aircon, at saka nagluluto.
Like a boy one
Nasunog na nga yung luto ko.
I love it.
Ah, ang lamig. You want ano? You want malamig? Wow.
Like a boy one
Oh, I miss Saki Boy. We miss Saki Boy, no?
Yeah.
Sabi mo, uwi ka na, Saki Boy. Miss ka na namin. Kumakain kami ng champurado ni Tana. Ayun yung pagkain niya. Ito naman yung sa akin. Nasa baso lang. Kain tayo mga kababy love namin.
I my own sabon.
Ha?
Look at my own sabon. Wow.
Against the light lang talaga.
My own sabon. My own. This is my
Mag-eat ka na kasi ano. Mag-eat ka na. Ay, Cookie. So, sorry po.
bouquet.
Sis, magagalit si Tana pag nagsabi ako ng po. Sorry, baby.
Bouquet with the
Sorry, Tana. Nakasabi ako ng bad. Sorry po. Nasawsaw ko sa champurado. Ayan. <laughs> Harap. Summertime talaga ngayon. Sobrang init. Nakakasuffocate ang init. Tuwang-tuwa nga si Alice eh. Kasi si Alice gusto rin naman malinisan yan. Gawa ng mainit din yung batang yan.
Wow.
Pawisin din yun.
Wow.
Wow. Kumakain kami. Tapos si Kim nasa baba. Kumakain din.
Bahala na kami sa buhay namin kung ano gusto namin kainin. May kanin, may champurado. Susunod, gusto ko magpapansit ako. Kaya sopas. Yun naman ang susunod natin na bibilin. Pang sopas o kaya pang pansit o kaya pang spaghetti. Magpasta-pasta naman tayo kasi naubos na natin yung isang, yung ano, naubos na natin yung binili ko na 1 kilo na malagkit. Kaya sa susunod magpasta naman tayo at saka favorite din ni Tana yung sopas. You like sopas, Tana?
Yeah.
Is that your favorite too? Ah, sopas? You like soup? Ah?
Yeah.
Busy-busy sa kakakalikot eh. Ano naman nakatutok siya dyan, oh. Gusto talaga ng malamig, oh. Nasa katawan talaga niya yung aircon niya. Busy ka, baby? So, bawal kang madisturbo? Ay, kumakain ako ng champurado sa tanghaling tapat kasi late ang aming mga... Kaya yun, naisipan lang namin magchampurado ni Tana. Kaya kami nakain. Alam mo sa bahay na to, baliktad ang oras ng mga pagkain. Yung lunch time namin, breakfast yun. <laughs> Yung dinner namin, lunch time yun.
Dana.
Eh, ito oh. Oh, ikaw magsabi. <laughs> Tana playing. Ganitong tapos na akong magluto, relax na kami dito sa kwarto. <coughs>